Hello mga ka-players, mga kasangga sa bola. Sa senaryo mga ka-players, under Article 24-7, dapat daw kamay ang makatouch sa bola. Yung matouch sa kamay ng depensa para hindi double dribble. Si A1, natapos na siyang nag-dribble. Ang ginawa niya, ibinato yung bola sa paa ni B1 na depensa. At kinuha niya uli at dribble. Sabi kasi sa interpretation ng Article 24-7, dapat daw ang bola kamay ang makatouch. Yung matouch ng depensa, yung bola. Pagkatapos mag-dribble ni A1, at nung inohold niya yung bola, ito ay hindi na niya pwedeng i-dribble. Kasi yung iba, ang ginagawa, hinahagis sa kalaban yung ipatama sa paa o sa katawan para kunin at dribble. Yun po ay double dribble. Ang sinasabi kasi rito, dapat matouch nung depensa sa kamay yung bola.